Testing lang.
<laughs>
Hey. Hello, welcome dito sa panibagong episode ng Testing Lang. Nandito na naman tayo ulit sa Ku-Studio, panibagong setup. At ang kasama natin ngayon sa episode 4 ng Testing Lang ay si Joi Alba, o kilala kilang sa Enriquita Company. Kamusta, Joy? Kamusta ka na, man?
Ayos lang. Ano ba?
Hey, kamusta ka? Kamusta ka ngayon?
Ayos lang, ayos lang eh.
Anong pinagkakaabalahan mo?
Ganun pa rin. Gumagawa pa rin ako ng dye, tapos naglilinis ako ng sapatos. Tapos hustle pa rin.
Oh, hassle ka pa rin.
Hustle pa rin ako.
Sa ngayon, kamusta yung release mo ngayon na Enriquita Patch Collection?
Ano ba yun, sobrang bisa niya kasi bukod sa mga tropa rin na talaga na tumulong, yun din talaga eh. Yung kanila bricks, kanila iso.
Oo.
Kumbaga hindi siya ma-establish kung wala yung mga tao na yun eh. Kumbaga malaking bagay talaga sila yun, sila Marlon. Sobrang laking bagay nila. Kasi kung wala sila, wala, wala. Hindi talaga under din yung ano, yung collection na yun.
Oo. Yun, sa mga hindi nakakaalam, si Joy, naglabas siya ngayon ng isang release sa kanyang company na which is yung Enriquita Company. At tinatawag na, ayan, Patch Collection. Ayan, suot niya yung cap. Meron akong kinuwang shorts, yung t-shirt.
<laughs>
Titignan ko pa mamaya. Pero yun, ngayon, pwede ka ba magpakilala kung ano yung journey mo bilang Enriquita Co at kung saan ba yung nagsimula yung kaka-tie-dye mo? Ayan.
Hello, hello. Ako si Joy. Actually, nag-start yung Enriquita, not sure kung 2016 or 2017. Bali, ano pa lang yun eh. Parang ano kasi ako nun, yung parang OG na eh. Pero hindi ko masabi parang OG kasi yung time na yon, parang tatlo pa lang kami na nagta-tie-dye nun sa Pinas. Parang yung 3P Dice, yung Weak Tie Dyes, tapos ako. Pero wala pa akong ano nun, wala pa akong parang brand na ginagawa nun. Hindi pa buo yung Enriquita nun. Parang sa akin lang yun. Tapos nag-start ako nun, yung ano lang, bumibili lang ako sa ukay, tapos ginagamit ko pa nun yung tigtitres na
Ano yung Jobos?
oh, yung Jobos, oo, mismo.
Yung Jobos, oo.
O, ayun lang yung ginagamit ko noon, naka tigtitres lang ako, tapos bumibili lang ng ukay, tapos nabibenta ko siya 150 lang. Tapos nagulat ako nun, ang daming ano, bumibili. Tapos
Sa unang sales mo, ilan yung nabenta mo?
marami, parang sa isang araw nun, nakakuha ako nun ng parang 5 to 10 eh. Pero puro ukay lang yun, men.
Oo.
O kinukuha ko lang sa ukay kasi wala pa akong pambili nun dati ng mga Gildan, medyo mahal pa eh.
Oo.
Mga panahon na yun eh. Tapos ayun, doon na siya nag-start. Tapos hanggang sa parang mga 2018 ata yun, nag-search lang ako sa marketplace.
Tapos nakita ko sila Ate Jean, yung owner ng Trippy Dice. Sila yung unang unang nagbebenta ng ano ng kit ng reactive dyes.
Oo. Mga tie-dye. Oo, tie-dye.
Tapos ano, ako rin daw yung una nilang naging customer nun.
Talaga. Ang galing na yun ah.
Yung time na yun, yung time na yun.
Ano ba talaga? Mahirap ba talaga yung pagpoproseso ng tie-dye?
Sa una sobrang hirap kasi hindi naman siya basta-basta na sinasabi nila na ano, kukulay-kulay ka lang.
Oo, ang alam ko nga yung parang, ano yung sinasabi, susuka mo lang, ganito, ganyan.
Hindi, hindi. Mm, mm.
Then may iba pa pala siyang technique.
Oo, mismo.
Meron pa.
Aaralin mo siya, men. Kumbaga ano yan eh, sa community namin, tawag dito, kada artist, makikita mo kung sino yung gumawa na yun eh. Ganun sa amin eh.
Oo.
Kunyari, ginawa ko to.
Oo.
Alam ng kapwa ko artist na gawa ko to. Tapos pag may ginawa yung tropa na ganito, alam din niya, alam namin na siya yung gumawa nito, parang gano'n. May kanya-kanyang ano eh, specific yung style ng yung tie-dye eh.
May kanya-kanya kayong styles. Oo. Sa community nyo, marami ba kayo?
Sobrang dami namin. May group kami sa Trippy Dice, parang nasa 100 plus ata kaming artist doon. Parang buong Pilipinas na yun.
Sa ano, yun nga, bilang nagta-tie-dye ka for how many years? Ilang taon na?
Parang nasa 2018 na ata. Pero kasi yung page in-establish ko siya ng 2020.
2020.
Pero parang mga 2018 na ata ako nag-start nun.
Yung, oo. Pero yung Enriquita ko, saan ba siya nanggaling? Ano ba yung roots ng Enriquita?
Yung Enriquita talaga, ano siya, kasi Lola's boy ako eh. Name siya ng lola ko. Tapos parang sinearch ko kasi din yung Enriquita bago ko siya gawing page. Yung meaning kasi niya, eh, ano siya, angel. Yung meaning ng Enriquita. Tapos napasyahan ko na parang gawin na siyang totaling name ng page. Pero hindi ko yung tinanong din sa ano, sa parang mga kamag-anak ko. Kumbaga, sarili ko lang din.
Ikaw na talaga yung nag-establish.
Oh, ako na lang din ang nag-ano. Okay.
Oo. Pero ngayon, sa ngayon na bilang nagta-tie-dye ka na for how many years, at na somehow na-establish mo naman yung Enriquita ko sa tie-dye space.
Mm. Kahit pa paano.
Oo, nung ano, ang dami nakakaalam at ang dami nagsusuporta.
<laughs>
Ngayon, kamusta ka bilang isang tie-dye artist sa ginagawa mo ngayon at mga nire-release mo?
Sa ngayon, ano, kumbaga Enriquita kasi kaya din ganun yung name niya. Ano kasi siya eh, hindi talaga siya pang clothing line. Kumbaga ginawa ko siya, parang ano lang talaga, para sa mga nagpapagawa lang ng dyes. Hanggang sa parang, yung tie-dye kasi ngayon medyo ano na, tumumal na ulit.
Oo.
Gawa nga ng mga pinipeki na siya, may mga ginagawa na dyan sa mga parang palengke, inaano na siya, parang sinasabli. Parang doon na tumumal yung tie-dye. Pero sa ngayon kasi ano, yung Trippy Dice, gumagawa ulit sila ng parang ano, parang event ulit para buhayin ulit yung tie-dye. Kaya shoutout sa Trippy Dice, kanila Ate Jean.
Yan.
Ay, salamat.
Solid.
Oh.
Oo, sa mga hindi nakakaalam, si Joy yung gumawa ng tie-dyes dito sa studio, yung dalawang design. At hopefully, makakapaglabas pa kami ng pangatlong design.
Yeah, yeah.
Kaya yun, inaaral pa namin. Pero ayun nga, ano din, ang galing din talaga.
Thank you.
Tsaka parang tinitignan ko siya as proseso rin talaga siya, eh, no?
Mismo, mismo.
Sa pagta-tie-dye mo ba, ano ba yung parang struggles na parang ikaw, yung saan ka nahirapan?
Ako nahirapan ako totally sa ano, sa space din sa bahay kasi lalo na kapag ang tie-dye kasi makalat talaga siya eh. Kumbaga kailangan mo ng pwesto na yung hindi magagalit yung pamilya mo. Kasi sobrang ano talaga siya, oo, kalat talaga, sa kalat talaga.
Kalat. <laughs>
Kumbaga yun yung naging struggle ko dun, tapos yung mga part na nagtatrabaho ako, tapos may mga gawa. Kumbaga halos wala na talaga din tulog. Kumbaga ano lang din. Parang wala, tinutuloy-tuloy ko lang din naman, parang ganun. Ano lang talaga, proseso lang siya, kailangan mo lang ng space na hindi magagalit yung pamilya mo.
Oo.
Tapos yung, siyempre tubig, yung isa, oh, tubig.
Tubig, oo, yun pa. Tas dami pa pang ilalapag, no?
Kailangan mo yun. Oo, mismo.
Magbibilad ka pa. Yung mga ganun.
Ayun yung mga struggle din talaga dun sa, ano, sa pagta-tie-dye, yung ganun.
Sa ngayong ano naman, yung itong Enriquita Patch Collection mo, parang ano yung gusto mo bang ibigay na message doon sa artist, sa brand owner?
Sa ngayon kasi ano eh, simula nung start yon kasi parang ginagawa ko lang naman yung video, parang pang-hype lang. Tapos hanggang sa parang naipasok na siya dun sa parang bike community, yung Enriquita.
Oo.
Tapos marami na nagre-request na ituloy ko na lang din yun sa parang bike. Tapos medyo pressure rin kasi hindi talaga yung pang ganun eh.
Oo.
<laughs>
Pero, ayun nga, bilang magaling, ano yun, nag-fix gear ka, di ba? Gaano katagal ka nang nag-fix gear?
Parang ano na, 20, mga 4 years ata, 4 years na ata ako nag-fix gear.
4 years na din, oo.
Oh. Parang 2020 ata ako nag-fix gear.
Tapos hanggang ngayon, parang nai-incorporate na siya sa, ano, no, Enriqueta.
Kasi yun yung ano, yun yung circle ko eh. Doon ako, di ba?
Oo.
Baga pagka kumuha ako ng mga model, siyempre sila kukunin ko.
Oo.
Kumbaga, sila yung nandun eh.
Oo, mga tropa.
Oo.
Oo. Sa ngayon, meron ka pa bang naka-line up na i-re-release? Ano?
Oo, meron, meron, meron.
Meron.
Sa ngayon, meron kami release ni Francis, yung GOD.
Oo.
Possible yun, i-release namin siya ng March or April. Ginagawa na namin yung design. Tapos yun yung ano, yun yung possible na next release, yung ano na yun.
Oo. Pero ikaw bilang isang artist, tsaka bilang isang nagta-tie-dye talaga, ng medyo matagal na kasi bilang ikaw, una kang customer ni Trippy Tie-Dyes, ano yung nilolook forward mo bilang ikaw yung, bilang sa'yo, sa pang sarili mong ano?
Sa ngayon, medyo natauhan din kasi ako dun sa sinabi ni Ate Jean, yung owner ng Trippy Dice. Kasi ano yun, parang may message na ako nun. Kasi huminto ako nun, men eh.
Oo.
Huminto ako ng 2 years na dapat hindi pala.
Kailan ka huminto na?
Parang, kailan ba ako huminto? Parang 2021 na ata. Basta 2 years yun, 2021, 2022 ata yun. Parang mga ganun siya. Basta 2 years siya eh. Sinabi nun sa akin ni Ate Jean, kasi sila Ate Jean medyo naging stable na yung buhay nila eh. Tapos parang yung chat niya sa akin yun na bakit daw ako tumigil, dapat kasabay ko sila. Kasi halos, kung tutuusin halos kami talaga yung naging OG nun eh. Pero hindi ko naman sinasabing ako yung OG.
Oo. Oo.
Baga kami lang, ayun lang yung nakikita ko nung time na yun, naiilan lang kami. Sabi niya, ba't daw ako tumigil? Yun yung parang nagpaboost ulit sa akin na nabuhayin ulit yung Enriquita. Na gano'n, na dapat pala hindi siya. Parang do or die eh. Parang magkaroon siya ng customer o wala, parang tuloy mo na lang din eh.
Oo.
Kumbaga, kung nangyari kasi na hindi ako tumigil nung time na yon, possible, di ba, medyo buhay na eh.
Dito sa kung saan ka ngayon nakatira, sa tingin mo, marami kayong nagta-tie-dye? O meron ka bang mga tinuturuan?
Sa ngayon kasi nagkaroon dyan sila Dave eh, kaso tumigil na sila. Parang dito sa area namin, parang ako na lang ata gumagawa dyan.
Gumagawa na.
Tapos parang meron dito sa around na dito sa Bulacan eh.
Oo.
Pero hindi ko na sure kung sino-sino yung mga yun eh.
Bilang isang nagta-tie-dye, anong mabibigay mong advice sa mga na-curious mag-tie-dye? Ewan ko ba, baka mag-trend.
<laughs> Possible.
Ewan ko, yung pagta-tie-dye kasi, ako na-try ko na kasi yan dati isang beses. Nagbabakasyon lang ako sa Ilocos. Tapos naisipan ko lang mag-tie-dye ng sando.
Masaya eh, no?
Yung sando na ano, pang school.
<laughs>
Ayun. Pero na-achieve ko naman, tapos nawala din yung kulay.
Dahil nga yun dun sa ano.
Dahil sa boredom. Dahil lang din dun sa boredom. Bilang, ayun nga, ikaw, nagta-tie-dye ka na, bilang isang artist, anong mabibigay mo na advice sa mga nagbibigay ng interest sa paggawa ng tie-dye at sa pag-build nila ng sarili nilang brand as a tie-dye artist?
Doon lang din naman, ano siya eh, parang enjoyment nyo na siya eh. Parang nakakatuwa kasi siya gawin eh. Baga maproseso talaga, pero kapag sabagay, kapag gusto mo naman din kasi talaga eh, gagawin mo. Pero sa mga gustong i-testing yun, Para ano, aral lang talaga, aralin nyo lang kasi marami kasing ano dyan eh, yung napapanood nila sa YouTube, tas pag ginawa nila parang mali na agad. Hindi kasi ganun kasi yung mga gumagawa sa YouTube, matagal na yun, kumbaga na proseso na nila.
Oo.
Nadaanan nila lahat ng mali. Kumbaga, pagka nag-start ka pa lang, dadaanan mo talaga yung mali lahat. Tulad ng pagtitimpla, kasi hindi yun ano eh, hindi yung basta-basta na tinitimpla eh. Merong may tamang ano yun, eh, yun yung pag-aaralan mo dun eh, hanggang sa parang ma-perfect mo siya eh.
May tamang proseso talaga.
Pag dumating na yung time na parang na-perfect mo na siya, parang doon ka na mag-enjoy lalo eh, yung alam mo na siya gawin eh. Kumbaga may ginawa kang t-shirt, alam mo na kung saan ito papatamain eh.
Oo. Oo.
Ba, may mga ganun eh.
Hindi lang basta goma dito, goma dyan.
Hindi, oh, hindi ba yan mismo men, hindi ganun.
Oo, hindi.
Kumbaga doon yung ano yung process nung tie-dye na yun. Kumbaga nakaano siya kung ilang taon, depende sa'yo kung aaralin mo siya na mabilis eh.
Oo.
Oh, nasa sa'yo talaga kung aaralin mo siya.
Nasa kung mahal mo, no?
Kung mahal mo yung ginagawa mo. Kasi yung iba gusto, parang nakakita lang sila ng kumikita.
Oo.
Parang gano'n na sila, gano'n na yung tingin nila, gano'n na kadali. Pero hindi, mahirap talaga.
Mahirap talaga.
Proseso talaga.
Proseso.
Tulad sa sinabi sa lyrics ng kanta, don't wait for anyone to say it for you. Say it for yourself. Kumbaga parang tuloy mo lang, do it mo lahat ng ano, ng trip mo sa buhay. Parang ano siya eh, kung ano yung gusto mo, tuloy mo lang kasi wala namang makapagsabi kung para saan ka eh. Kumbaga parang ano, kunyari graduate ka sa ganito. Hindi naman siya totally na diyan ka mapupunta eh. May mga pagsubok or parang errands na parang may mangyayari sa buhay mo na ano, na biglaan na dito ka pala. Parang ano, ang meaning lang nun, parang tuloy mo lang, kumbaga may ginagawa ka, basta kumikita ka, umahasil ka, kasi wala makapagpasabi kung ano ka eh, kung para saan ka.
Kaya natin ginawa tong podcast na to is to highlight the artist. And syempre, bilang isang artist, kailangan din mag-usap-usap kung kamusta na ba sila, ano yung pinagdaanan, at ano yung mga proseso, at kung ano man yung mga message nilang gustong ibigay para sa mga nagsisimula.
Oo, mismo.
Kasi bilang si Joy, hindi natin alam ano pala siya. Isa ka pala sa mga, sabihin natin, founding artist ng mga tie-dye.
Parang, pero, parang ganun.
Oh, ang galing, ang galing. Hindi ko alam yun ah. Pero ang galing. Grabe, solid, solid, solid.
<laughs>
Solid. Kapag na-curious kayo na gumawa ng tie-dye, pwede nyo rin namang i-reach out si Joy.
Oo, PM lang kayo.
Oh, sa Enriquita Co. At saka sa Facebook page niya. Yung, di ba meron ka pang isa na yung Ako si Joy?
Oo.
Ah, yan.
Pare tatlo yun eh. Enriquita ko, Enriquita Sugar, tapos yung ako si Joy.
Oo.
Tatlo yun.
Yan na yan.
<laughs> Palikot eh.
<laughs> So, sa tatlo na yan, ano yung mga ginagawa mo?
<laughs> Daming galaw eh.
Ano yung mga nilalabas?
Yung sa Enriquita ko, tumatanggap ako doon ng mga tie-dye, tie-dye art, tie-dye shirt, Tie-dye clothing, parang gano'n. Tapos sa isa naman na sa Enriqueta Sugar, doon ako naglilinis ng mga sapatos, mga gano'n. Tapos sa ako si Joy, parang normal na lifestyle lang, parang binablog ko lang.
Oo.
Parang gano'n.
Ayun, ayos.
Wala kalahatan eh. <laughs>
Panlahatan na. Meron ka bang gustong bigyan ng shoutouts? Ayun.
Shout out! <laughs> Shout out sa mga laging tumutulong sa Enriquita ko.
<laughs> Ayun lang naman.
Kanila Iso, kanila Marlon, kanila Bricks, ito kanila Bitoy.
Oh, pwede.
Shout out sa inyo, maraming salamat.
Ayun, eto, Enriquita ko din to. Sa mga, yun nga, yung mga suot ko na may parang tie-dye sa dito, medyas, t-shirt, cap, Enriquita ko yan.
<laughs>
Kaya, ayun, pag nagbigay kayo ng interest na sa brand niya, message lang kayo sa page niya. Kaya pwede message kayo sa akin, i-redirect ko kayo kay Joy.
Thank you.
Ayun lang naman.
Kita kits.
Thank you.
Thank you.
Yun lang po. Ako si Ed.
Ako si Joy.
Testing lang. Bye-bye.
Yeah.